Mas matibay daw yung uh, pinaghalong semento at tile adhesive para sa tiles, mas madikit. Ano po, so siguro po para po sa akin, hindi po.
Yun, so magandang araw po muli mga sir at uh, welcome back po ulit sa ating uh, YouTube channel. Nandito nga po tayo sa isa sa mga uh, tile project po natin at uh, yan, kung makikita po natin ay nagtatiles po tayo dito ng lababo. Uh, bali tapos na po ito. So meron lang po tayo ditong isang uh, tinanggal o binakbak. Late na po nating nalaman na ito pong outlet po pala dito ng ano, ng saksakan ng para dito sa pasingawan. Kailangan pala is nandun siya sa ano, nandun siya sa yun, dun sa bandang taas na yun. Para kumbaga po uh, matatago siya dun sa cabinet. So grout na lang po yung kulang natin dito. Uh, dito na po sa kabila. Dito na po sa may laundry area. Ayan, so ito na po yung uh, isang lababo dito. Halos tapos na rin po natin ito. Ayan. Okay na siya. Ito po yung... So, sa video po pala natin na ito, bali pag-uusapan lang po natin yung isa sa mga nagiging mainit na rin pong usapin dito sa uh, YouTube, sa social media, no po. Uh, patungkol po dito mga sir sa paggagamit po ng semento o yung paggagamit po ng uh, pinaghalong semento at tile adhesive. Ano po, dahil kumbaga po marami na po tayo nakakita na kumbaga yung mga nagiging claim na conforme mas matibay daw yung uh, pinaghalong semento at tile adhesive. Ano po, uh, kumpara doon sa purong tile adhesive lang yung gagamitin natin sa ating uh, mga pagtatiles, ano po, sa ating mga tile project. Ano, so magbibigay lang po tayo ng kumbaga kung ano naman po yung para sa akin na kung ano ba yung masasabi ko. And so bago po pala tayo magpatuloy, uh, sa mga hindi pa po pala nakasubscribe sa ating uh, channel, uh, pakiclick na lang po yung subscribe button at uh, pakiclick na lang din po yung like kung, uh, kung nagugustuhan po yung mga video po natin dito. At uh, pakishare na din po para mas marami pa po tayong, kumbaga mas marami pang maka, matuto o ma, makaalam ng mga uh, patungkol po dito sa mga pagtatiles, ano po. Ayan, so bale wag na po natin patagalin, umpisahan na po natin. So yun na nga po mga sir at uh, bale ito na po yung uh, sinasabi natin tungkol dito sa paggagamit ng uh, semento at adhesive. Kumbaga pinaghahalo natin yung semento at adhesive sa ating mga tile installation. Ano po? So unang-una po, ako po, aminado po ako na gumagamit din po ako ng uh, pinaghalong semento at adhesive sa ate, sa uh, aking po mga tile installation. Ano, so unang-una, saan ko po ba ito ginagamit? Ano, kumbaga kailan ako gumagamit ng semento at adhesive sa ating mga pagtatiles, ano po. So unang-una po yung uh, ginagamitin natin dito, marami po kasi mga sir sa mga wall o flooring po natin na talaga masabi po natin na uh, hindi siya perfectly level. Ano po, kumbaga hindi siya, hindi talaga siya levelado. At pagdating naman po sa mga walling, hindi po ta- talaga siya perfectly na eskwalado. Ano po? So ngayon, doon po natin, yun po yung isa sa uh, mga pinagagamitan natin ng semento at adhesive na mixture. Ano po? So ano ba yung purpose natin? Bakit ginagamitan natin ng uh, kumbaga kung bakit hinahaluan natin ng semento? So unang-una po dyan, uh, hindi naman po sa pagiging tipid, kundi sa pagiging practical na rin po pagdating po sa mga materyales ng ating pagtatiles. Ano po? Ngayon, dahil dito po, uh, alam naman po natin na yung tile adhesive po natin is meron lang po siyang kumbaga uh, required na kapal ng tile adhesive para sa ating mga tiles. Ano po, halimbawa yung tiles natin ay uh, forty by forty, uh, kailangan po at least meron lang po tayo dyan uh, at least four millimeters or uh, three millimeters na kapal ng tile adhesive. Ano, so ito pong sinasabi ko dito na three to four millimeters na kapal, ito po yung ipinapahid po natin o yung pinangbaba, uh, back buttering po natin sa ating mga tiles bago po natin install. Ano po? So pagdating naman po sa mga sixty by sixty, meron po tayo dyan at least five millimeters na kapal ng ating uh, tile adhesive para sa pagbaback buttering natin. Ano po? Uh, regardless po mga sir kung yung ginagamit ba natin is dry pack or uh, yung original mixture na tinatawag o yung kumbaga pure tile adhesive o kaya uh, yung tile adhesive na may halong semento. Ano po? So yun po yung isa sa mga dahilan kung bakit natin ginagamit yung pinaghalong semento at tile adhesive para kumbaga po halimbawa yung hinahabol nating kapal or yung eskwala ng ating mga, halimbawa po sa C R, meron po tayo dyan, kailangan eskwalado po yung uh, pagkakatiles natin. So hindi po talaga maiiwasan at karamihan po talaga is nagkakaroon po yan ng uh, one centimeter o mas makapal or one inch na kapal ng mortar na habulan natin para makuha po natin yung eskwala o kaya po yung hulog ng ating mga wall tiles. So kung yung gamit po natin is thirty by sixty, uh, thirty by sixty na ceramic tiles, so dito po kumbaga uh, malaki yung hahabulan natin, nasa one centimeter or one point five centimeter na kapal ng mortar. So ngayon kung yung uh, required lang po natin na minimum na kapal para sa ating thirty by sixty ay four millimeters or three millimeters, so kumbaga malaki pa po yung kahabulan natin. So ngayon kung halimbawa po, po, po gagamitan po natin siya ng purong tile adhesive, so kumbaga pagiging ano na po yun, uh, masasabi po natin na sayang, ano, doon na po natin nasabi na sayang yung uh, tile adhesive dahil hindi naman po siya, hindi naman po, hindi naman po talaga kailangan na ganun kakapal yung ilalagay natin or uh, gagamitin nating mortar para dun, para ma, uh, may install po natin ng nasa hulog or nasa eskwela yung ating tiles. Ano po? So ngayon, ibig sabihin po doon,
uh, pwede po natin doon haluan ng semento yung ating tile adhesive, ano, para mahabol po natin yung kapal niya. So, iyon po yung isa sa mga isa sa dahilan kung bakit natin ginagamitan ng semento at tile adhesive yung ating pagta-tiles, ano. So, yung mahalaga lang po dyan, kailangan yung ipapahid natin sa or ibaback buttering natin sa ating tiles is uh, pure tile adhesive lang, ano po. So, meron pa rin pong isa sa mga dahilan kung bakit natin ginagamitan. So, para po sa akin, yun po yung isa sa kadalasan kong nai-encounter or kinakailangan, uh, kinakailangan na uh, paggagamit nitong pinaghalong semento at tile adhesive. Ano po? Dahil yun nga po yung sinasabi natin na masasabi po natin na sayang na lang talaga kung yung halimbawa po meron tayong isang pulgada na kapal ng mortar, tapos ipa-pure tile adhesive lang natin. So kumbaga napakagastos po nun sa tile adhesive. Ano? So at ang isa pa po sa ang isa lang po sa dapat nating tandaan pagdating po sa paggagamit ng tile adhesive at uh, semento is kailangan po alam natin yung klase ng tiles na ikakabit natin. For example po, yung uh, uh, gina, uh, install natin is ceramic tiles. So kailangan po yung ginagamit natin na pang back buttering dyan is yung uh, original or standard na tile adhesive. Ano po? So kung sa kung sa A B C brand po yung uh, ginagamit natin, dahil ako po talagang uh, subok ko po yung A B C brand na tile adhesive. Kumbaga recommended ko rin po yan para sa mga para sa inyo, sa mga uh, magpapatiles or uh, sa mga gagawa, magta-tiles, ano po. So mas maganda po, mas uh, kumbaga mas subok ko po talaga yung A B C. Ngayon, kung pagdating naman po sa mga porcelain tiles o yung mga vitrified tiles o yung mga tinatawag po natin na uh, uh, non-porous tiles, ano po, itong mga kagaya nga po ng mga porcelain or yung mga tinatawag din po natin na homogeneous tiles. So dito po kailangan yung gamit po natin na tile adhesive sa pagbabak buttering ay kailangan po heavy duty na tile adhesive. Ano po? So yun po yung mga dapat nating tandaan. So pagdating naman po halimbawa uh, na heavy duty po yung ginagamit natin sa pagbabak buttering, halimbawa sixty by sixty na porcelain tiles yung uh, kinakabit natin. So okay lang po na gagamitin natin na yung kumbaga yung idadagdag natin na kapal para dun sa para mahabol po yung yung hinahabol natin na kapal na ng mortar. Okay lang po na gumamit tayo ng original lang. Pero kumbaga po para mas hindi po tayo malito na sa paggagamit ng tile adhesive, yun na lang po yung pinaka dapat nating uh, tandaan na kapag ka porcelain or non-porous tile, sixty by sixty or mga homogeneous tiles, kailangan po gagamitin natin dyan heavy duty na tile adhesive. Haluan man po natin ang semento, at least heavy duty po yung uh, na ginamit natin. Kumbaga po, makakasiguro po tayo ng sa adhesion strength at sa flexibility ng, ng ating uh, tile adhesive. So kapag ka ceramic po, okay na po yung original lang na tile adhesive. Ano po? So yun po yung mga dapat nating tandaan sa paggagamit ng uh, tile adhesive o kaya yung mixture ng semento at tile adhesive. Ngayon, meron po tayo mga napapanood or nakikita sa YouTube o sa ibang social media platform na kung uh, kumbaga po sinasabi na kumbaga kiniklaim nga po na mas matibay daw yung uh, pinaghalong semento at tile adhesive para sa tiles, mas madikit. Ano po, so siguro po para po sa akin, hindi po ito totoo. Ano po, dahil alam naman po natin na yung ating tile adhesive, uh, kumbaga ginawa po yung tile adhesive para sa mga ating mga tiles. Dahil unang-una po dyan, siguro nung unang mga, yung mga sinauna pong tiles talaga, uh, doon po, doon po natin siguro masasabi na yung mga semento lang, semento lang na gagamitin na kumbaga yung magiging mortar ng ating uh, tiles para kumbaga yung gagamitin natin pampadikit ng ating mga tiles ay semento lang. So siguro po noong mga sinaunang mga tiles, nangyayari po talaga yun or uh, effective po talaga yun dahil yun nga po, sobra pong mga porous tiles, mga porous po talaga yung mga tiles noon. So kumbaga po kapag ka dumikit siya dun sa tiles, yung semento, kapag ka tumigas, kumbaga na-absorb po ng tiles. Pero sa ngayon po kasi, sa, mga, sa ngayon na dito sa panahon natin, uh, iba na po yung pagkakagawa ng ating mga tiles. Hindi na po siya yung kagaya nun na mga sobrang porous. Uh, hindi na po ganon kalaki yung uh, ab- uh, water absorption rate ratio ng ating mga tiles. So kumbaga, mas masasabi po natin na pagdating po sa adhesion strength, mas kailangan na po ng ating mga tiles sa ngayon yung tile adhesive talaga na kumbaga ginawa po yung tile adhesive para mapantayan yung uh, adhesion o yung flexibility na kinakailangan para manatiling nakadikit yung ating mga tiles. Ano po, lalong-lalo na po sa mga tinatawag nating uh, thermal expansion and contraction, sa mga pagka mga pag-shake ng ating uh, kumbaga yung mga paunti-unting paglalindol, hindi po basta-basta matatanggal yung ating mga tiles, lalong-lalo na po yung mga flooring. Ano po, lalong-lalo din po sa thermal expansion sa mga uh, sixty by sixty na port, uh, porcelain tiles or uh, ceramic tiles. Ngayon kung sinasabi po natin, dahil totoo po yung isa sa napanood po natin na content, uh, ano din, uh, bali influencer din pagdating po sa mga construction works, sa mga tiling works, na sinasabi niya po, kiniklaim niya na kung itong araw talaga ay totoo, yung na kumbaga mas matibay daw yung uh, pinaghalong semento at tile adhesive, malamang sa malamang po, ginawa na po ito ng factory ng ating mga tile adhesive. Ano po, dahil syempre unang-una kung ikukumpara po natin yung presyo ng tile adhesive, yung isang bag ng uh, tile adhesive at isang bag ng semento, talaga po namang mas ma, mas mahal yung tile adhesive. Tapos mas mali, mas konti pa po yung laman dahil po yung tile adhesive natin is twenty-five uh, kil, uh, kilos lang, tapos yung semento natin is forty, forty kilos. Ibig sabihin, kung paghahaluin nila yon, uh, bababa yung uh, yung gastos, yung cost sa paggawa uh, ng semento uh, na semento at tile adhesive. Ibig sabihin, kumbaga po, paborito para doon sa ating mga gumagawa ng tile adhesive at semento. Ngayon, dahil nga po sa hindi po ito ginagawa, ibig sabihin po, malinaw na lamang po dito na talagang hindi po ito totoo. At isa pa po, syempre, meron pong tinatawag na adhesion strength yung ating tile adhesive na kapag hinaluan mo po siya ng semento, malamang po bababa yung kanyang adhesion strength. Ano po, so hindi po totoo na mas titibay yung kapit ng ating tiles kapag hinaluan po natin ng semento. Ano po, so yun po yung masasabi natin uh, pagdating po dito sa usapin na ito na kumporme mas matibay daw yung pinaghalong semento at tile adhesive. So yun po mga sir, at uh, bali hanggang dito muna po yung ating uh, video at uh, sana po nakapag-share po tayo ng at uh, sana po may nasagot po tayong mga katanungan ng ating mga viewers, ilan po sa ating mga viewers na patungkol po dito sa paggagamit ng tile adhesive at semento. So sa mga hindi pa pala nakasubscribe, pakiclick na lang po yung subscribe button at uh, kung nagustuhan na po yung video na ito, uh, pakiclick na lang din po yung like at uh, pakishare na din po ng video para mas marami po po tayong uh, uh, mas marami pa pong makaalam nitong mga ganitong uri ng uh, usapin pagdating po sa ating mga pagtatiles. So maraming maraming salamat po sa panonood.